Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Mga paps, may mga historiador kasi na nagsasabi na hindi raw dapat September twenty-one, kundi September twenty-three dapat ginugunita ang martial law. Yan ang argumento sa Official Gazette sa pangunguna ng kolumnista, historiador at dating Usec Manuel Quezon the third. Ang September twenty-one ang petsang nakasaad sa pinirmahan ni Marcos na Proklamasyon ten eighty-one. Pero mga paps, kung titingnan ang makasaysayang edisyon na ito ng Daily Express, ang petsa ay September twenty-four. Ibig sabihin, September twenty-three, seven fifteen ng gabi, lumabas si Marcos sa telebisyon. Eh anong mga nangyari nung September twenty-one? Well, normal pa raw ang Pilipinas nung araw na yon. September twenty-one, eh nakapagtalumpati pa nga si Senador Ninoy Aquino sa Senado para ibunyag ang planong implementasyon ng batas militar na may codename na Oplan Sagittarius daw. Iyon na ang pinakahuling privilege speech na gagawin niya sa kanyang buhay. Habang sa Mendiola naman ay may protest march na dinaluhan ng tatlumpung libo. Ang pineking ambush kay Enrile ay nangyari nung gabi ng September twenty-two naman. At yan ang isa sa mga ginamit na palusot para mag-martial law. At ilang oras bago maghating gabi ay kumikilos na ang militar para arestuhin ang mga nasa listahan ng daan-daang kalaban ng gobyerno. Pinili lang daw ni Macoy na ilagay ang petsang September twenty-one sa Proclamation ten eighty-one dahil siya ay mapamahiin daw. Sa numerology, lucky number daw niya ang seven at ang twenty-one ay divisible by seven. So habang ginugunita raw natin ang September twenty-one imbes na twenty-three, ay kontrolado pa rin ni Marcos ang naratibo. September twenty-one equals panalo ang Apo. At kung isa ka sa mga naniniwala sa kapangyarihan ng numerology, baka pwede mong sabihin na, aba, kaya siguro hanggang ngayon, eh siniswerte pa rin ang lahi ni Apo Macoy. Dahil sa lahat ng mga naging atraso nila sa bayan, walang nakulong at walang naparusahan. At sa sobrang swerte, biruin mo, nakabalik pa sa kapangyarihan. At ngayon tayo, ay napakamura naman ng bigas sa pamilihan. At yan, ang headlines noon, history ngayon, may replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa inyo, Pops J and Angela.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.